Manlain-lain na livelihood products ang tampok kan Bureau of Jail Management and Penology Bicol sa pagbubukas kan B J M P Women's Month Trade Fair kasuodma. Kadakol na produkto ang pwedeng pagpilian digdi, arog kan lettuce, bread and pastries, handmade bags, pot holders, doormats, asin dishwashing liquid na enterong gibo kan persons deprived of liberty o P D L hale sa manlain-lain na jail facilities sa Albay. Si Reneline asin Minda ang pira sa pinakaprimerong parabakal.
At least ini man baga nagagamit ta pirmi sa daily use ta sa sa loob kang house, ano, house, tapos makatabang man kita sa mga inmate.
Binibigyan nila ang halaga ng ginagawa ng mga priso. Malaking tulong ito sa kanila para sa kanilang pangangailangan sa araw-araw nila na pangangailangan at saka pag may sobra maibigay nila sa kanilang pamilya. At pag lumabas na sila, handa na silang magsariling hanap buhay.
Nangenot sa pagbubukas si B J M P Bicol Director Jail Chief Superintendent Joel Superficial, kaiba ang lambang warden kan B J M P sa probinsya.
Uh, nandito yung lahat ng mga wardens ng Albay, ang yung mga, mga senior officers, and uh, in fact, uh, I heard na yung mga families ng P D L natin ay nandito rin to support us.
Saro sa pigtututukan kan B J M P Bicol ang pagmolde sa kakayanan kan lambang P D L na syertong magagamit man kan mga ini sa pagbabagong buhay, urog na kung mapagbayadan na kan mga ini an saindang sentensya. Sa tabang kan trade fair, nagkakaigwa nin income ang mga P D L maski ngunya na nasa laog sinda kan kulungan.
Uh, we can uh, provide uh, opportunities sa ating mga P D L not only to showcase but also to sell their uh, products, and uh, with that makatulong sa kanila to, to generate uh, income, uh, also to support their family. And uh, they can also uh, help them na to establish uh, potential employer or uh, employment uh, upon their uh, release sa ating mga facility, and uh, it can really uh, provide a sustainable uh, livelihood, and uh, with that uh, it can uh, reduce the chances of uh, reoffending.
Madurar ang trade fair hasta Marso siyete asin makukua sa ground floor kan Ayala Malls Legazpi poon alas diyes nin aga hasta alas siyete nin banggi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Antoinette Banta.